Alright. So, may <laughs> Oh, ano yan? Hmm? Ah, tago-tago ka pa. Masarap. Oh, ganito yung buhay namin mga tol. Ah, dito na kumakain sa loob ng tricyclean, katulad niya ni Kuya Iping. Ah, paa ng manok tinitira niya. Ano mo naman yung wala na yung platong plato. <laughs> Alright. So, may sasakay. Where did you go, sir? Okay, no problem.